Good morning, good morning, guys. Umaga na naman tayo, guys. Painit natin yung adobo natin kahapon, guys. Hindi naubos, guys. At isusunod natin ito, guys. Ito tayo, Chicken Joy. Yan, guys. Guys, ito na po, oh, guys. Sinalang na po ang ating fried chicken. <clears throat> Hita, guys, ng manok. Nilagyan natin ng paminta, itlog, at harina, cornstarch, guys. Yan, guys. Lulutuin natin ng maigi, guys.
Yan ang menu natin, guys, sa umagang ito, guys. Piniritong hita. Nilagyan ng itlog, paminta. Guys, masarap pag nilalagyan ng itlog ang chicken. Pagkat malasa ang fried chicken, guys. Pag pinirito, guys, sarap, guys. Yan, guys, tapos na tayo magluto, guys. Yung fried chicken natin, guys, na liig ay ng hita, guys. Maraming maraming salamat sa inyong pagsuporta, pagtangkilik ng aking YouTube channel. Please subscribe and follow. God bless you all. Mag-ingat po kayo.